Uy, daghanag bunga sa akong talong, uy. Hala, uy. Ano pa, oh. Hala, kadaghang bunga sa akong talong. Oh my God. Andito pa. Oh my God. Ang daming bunga. Oh my God. Grabe. Oh, ito pa sili ko. Ang daming bunga. Mga hinog na. Ayan. Ano ito na sili? Demonyo. Demonyo, demonyo. Ayan. Uy. Ang daming bunga. Ito pa, oh. Hala, grabe, ang daming bunga. Jisa! Ang dami na lang bunga ng mga ano ko. Mga talong ko. Oh my God. Oh my God. <laughs> Grabe, ang daming bunga, Jisa. Oh. Da. Oh. Oh, di ba? Ang daming bunga. Dito pa. Hala, uy. Grabe, ang daming bunga talaga. Nakakaamis. Tsaka yung sili ko. Ayun, oh. Grabe, ang daming bunga. Ito pa, ang daming bunga. Uy, ang black pepper ko. Daming bunga, may hinog na. Ayan, may hinog na. Tsaka yung sili ko, dami din bunga. Oh my gosh. Ang sarap, ang sarap tingnan. Oo. Tsaka yung ano ko, yun. Sikwa ko, ayan oh. Dami na din bunga. Ayun oh, bunga niya. Ah, grabe. Andun pa sa itaas. Ang dami. Ayun. Hindi lang makikita, guys. Ayun oh. Ayun pa oh. Ayun oh. Zoom ko. Saan yun? Hindi makita. Saan yun? Ayun. Oh! Hala! <laughs> Hala! Di ba aya? Subak! <laughs> Hala! Sana all! Ay, sana all, be! Bullseye ba? Be? Hala! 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 Grabe, bullseye! My God! Hala! <laughs> Aray! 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 <laughs> Grabe, sana all bullseye! <laughs> Be! Naong sa nagbullseye! <laughs> Mapil daw sa ming kuano mi oh. Abel kami. Ah? <laughs> Guys, pero bantam yan. <laughs> Meron na ako mga manok dito, guys. Ayun guys, meron ako mga manok. May bantam ako, dalawa. Ayun oh, babae yan oh. Dito pa sa labas. Ayan, may mga manok na ako ayun oh, dalawa pa.
Ayan, mga babae. Malapit na yan mangitlog. Ayan. <laughs> Thank you, everyone. Naano lang ako, guys, nag-video ako kasi na-amaze ako sa mga talong ko. Mga ilang araw ko lang yan na hindi tiningnan. Hala, sobrang dami na ng bunga. Oh my gosh. Oh, di ba? <laughs> Sarap talaga pag ano, mayroon kang itinanim at mayroon kang mga alaga. Nakakawala ng problema at stress. Di ba, guys? Totoo yan.